Yan, mga TH, oh. Yan. Yan, yan. Yung bato na yan is yung butas, bato na yan dyan, oh, may ilaw, bato na yan. Yung butas niya is papasok doon. Doon siya papasok, yung may ilaw. Ano, doon. Palalim pa yung butas niya. Is malambot talaga yung lupa sa ilalim, mga TH. Oh. Yan. Papunta dito, yung papunta doon ang ano niya, butas papunta doon. Yung isa doon, oh. Punta natin doon. Ano. Ano din yan. Yan. Tapos may nakuha ako ng bato. Nakuha ko yung bato dyan sa gitna. Sa gitna mismo, mga TH, dyan, oh, sa may ilaw. Nakuha ko yung bato. Ito. Nakaganon siya, mga TH. Ganon siya. Yan. Ganun. So, yung porma ng bato, mga TH, is ito. Yan is sa downward. Yan, paan pa ganon siya. Diba? Ganon siya, mga TH. Ano? Pa ganon yung ano, bato. Yan. Tapos ang isa, ito, mga TH. Pag ganun to. Pag ganun din dyan dito banda. Ganyan. Anong klase kaya to? Tapos pag ganun to eh. Ganun. Ayan yung forma. Ito papasok sa, papunta doon ang cave. Ang butas niya pa lalim. Yan. So, ayan dalawa nakuha natin. Tsaka yan, papunta yan doon. Yan, is yan, is papunta doon. Ano.
Tapos, dyan banda. Dyan banda. Ito. Yan. Yan. Doon na nakuha ng jar tsaka itak tsaka triangle hole. Triangle na naka-triangle na bato. Okay. Ayan muna, mga tiits, yung ano ko ngayon. Yan, o. Yan is parang lapida. Diba? Parang lapida yan. So, yan is may passageway papunta dito. Tingnan natin.